So what's up mga ka-agrigosyo? So atong gunit karon guys, kay mo ni sa atong katong ginanganak niya guys na nature line. Yan. Tanawa yang tail guys. Mo ni ang color sa iyang tail. Na, mo ni siya guys. And then ang pure na mga Nelson guys, all black na siya guys, pure black. Na, mo siya 3 months old pa ni siya guys. 3 to 4 months old. Kaya guys, pakita dyan po na ko sa inyo ang uban. So kani ang isa guys. Mo siya ang isa guys na napalit na to. No? Sa halagang 2,000 pesos. 2K. No? So 6 month old pa siya guys, 6 months old. Yan. Grabe guys, nakita na mo yung away guys, yung dula or laro. Power. Solid na solid. Yan. So, kaya guys, i-flex ko lang siya guys, no? And disclaimer lang po, no animal were harmed during making this video. And disclaimer lang po guys na dili po tayo expert sa pagmamanok, no? So, what's up mga kagrigosyo? So, karon guys, akong i-flex sa inyo guys ang ato na palit nga materials guys, no? Dito na ko ni siya napalit sa among naga-incubate og manok guys. So, kani siya, battle cross na siya guys sa sweater o GILMORE HATCH, no? So mo siya guys, no, kay mas nindot kung makapalit mo og sisiw o piso, no, para imo ang himuong materyales kaysa malit mo og dagko nga mahal na siya presyo guys, may kapresyo na siya guys, no? So, as you can see, di ba? Sulit na sulit, no? For only 700 pesos ang ato napalit ani guys.